Tara, tulungan niyo ako magluto ng isa sa paborito kong ulam. Meron tayo ditong tokwa, hiwa-hiwain lang natin ng ganito. Tapos itong ating sibuyas ay hihiwain na rin natin. So medyo malaki ang sibuyas na gagamitin natin dito dahil the more sibuyas dito sa ating recipe, the more na mas masarap. Hiwain lang natin ng pa-slice or pahaba. <laughs> Tapos itong ating celery, konti lang yung gagamitin natin. Depende na sa inyo kung gusto nyong mas marami ang gagamitin nyo. Itong ating bell pepper, hihiwain lang din natin to sa gitna, tapos aalisin lang yung buto, tapos hihiwain natin ng maliliit or maninipis katulad nito. Ayan, itong ating pipino. So alternate lang yung pagbabalat ko dyan para may kulay pa rin at hindi naman ganun katanda itong ating pipino. Kaya naman pwedeng-pwede pang kainin niyang balat niyan. Alisin lang natin yung buto sa gitna, tapos hihiwain lang natin ito ng maliliit katulad nito. So pwede rin hiwain ng medyo maninipis na pahaba para maging uniform dun sa ating mga naunang hiniwang mga gulay, pero nasa sa inyo pa rin. At dito sa ating isang kaldero, maglagay lang ng pork belly, lagyan lang ito ng dahon ng laurel, buong paminta, asin, tubig. Pakuluan natin.